Tama ito. 60.
Hindi ah. Kulang yung bayad mo, oh.
Hindi, tingnan mo nga, nanay, oh. 20 yan.
Aba, wala. Wala kaming price na ganyan.
Eh, bakit yung 20 yan?
Eh, ba't nga nagkaganito ito?
Ha?
Eh, tingnan mo ang price, oh.
Tingnan mo, nanay, oh, 20.
Hindi ah.
Kaya na ako bili.
Naglagay niyan.
Kaya nabili ako 3 kilo.
Ay, siya.
Kasi mura lang yan. Eh, sa'yo na lang sukli, ha?
Ay,
Hindi, nanay, oh. Tingnan mo sukli, oh.
hindi ah. Wala, hindi kami naglalagay ng price na ganyan.
Wala mo na, nanay, sa'yo na sukli.
Oo, hindi pwede. Hoy! Kulang bayad mo.
Po. Tao po. Ay, bili po bigas. 3 kilo. Ay, bili po bigas.
Ano, ano, ano?
3 kilo. Bango pala bigas, nanay.
Bola lang yan.
Ay, naku, mabango nga yan. Orig, ang bigas namin.
Bakit mura lang bigas dito?
Medyo mahal ang bigas.
Ha?
Medyo mahal ang bigas.
Hindi, mura lang dito.
Ah,
3 kilo lang. Nanay, 3 kilo yan?
Tatlo lang kilo.
Sige po. Ito po bayad.
Tatlong kilo. Kulang bayad mo. Kulang bayad mo.
Tama na, nanay, oh. Sukli pa.
Wala. Kulang ito.
May sukli pa.
Walang sukli.
Magkano yung kilo yan?
Ano, 60?
Eh, sukli pa 40.
Hindi ah.
Magkano kilo yan?
Kulang ang bayad mo.
Tama ito. 60.
Hindi ah. Kulang yung bayad mo, oh.
Hindi, tingnan mo nga, nanay, oh. 20 yan.
Aba, wala. Wala kaming price na ganyan.
Eh, bakit yung 20 yan?
Eh, ba't nga nagkaganito ito?
Ha?
Eh, tingnan mo ang price, oh.
Tingnan mo, nanay, oh, 20.
Hindi ah.
Kaya na ako bili.
Hindi. May naglagay niyan.
Kaya nabili ako 3 kilo.
Ay, siya.
Kasi mura lang yan.
Hindi pwede.
Hindi yan, nanay, oh. 20 kilo yan.
Kita mo, oh, ang iba, oh.
Hindi, bakit lagi 20 yan?
Abay, sino naglagay?
Hindi ko alam.
Hindi ko rin alam.
Hindi, sa'yo na lang sukli, ha?
Abay, hindi pwede.
Hindi, nanay, oh. Tingnan mo sukli, oh.
Hindi ah. Wala, hindi kami naglalagay ng price na ganyan.
Hindi mo na, nanay, sa'yo na sukli.
Oo, hindi pwede. Oh, kulang bayad mo.
Nanay, joke lang. Pero sadya ko bili kami bigas.
Sa iyo eh. Ikaw ang naglagay noon.
Opo, ako lang lagi po. Thank you po. Magkano yan lahat?
Bali, ano, 198. 198. Bali, 180 dahil 60.
180 yan?
180. Pero 198 na.
Bigyan na sukli.
Yan na. Yan na.
Thank you, nanay.
Thank you rin.
Thank you po. Kala ko, nanay, balik yung 20 na bigas.
Ay, hindi. Mahal ang bigas ngayon.
Ah, mahal na.
Oo, mahal na mahal.
Okay lang.